Dahil sa pagbabantay kay Kim Chiu ng kanyang kapatid na si Ate Lakam ay binabash daw ito ngayon ng mga netizens. Ito ang kwento ni Nanay Cristy Fermin sa Showbiz Now na vlog, kasama sina Wendell Alvarez at Romel Chika na naka-upload na sa YouTube. May isang bahagi ng buhay ni Kim Chiu ang binabash ngayon dahil sa issue na binabantayan daw siyang mabuti ng kanyang ate Lakam, si Lakambini, para hindi na raw siya uli masaktan pa sa pakikipagrelasyon. So, nagre-react ngayon ang mga tagahanga ni Paulo Avelino, sabi ni Nay Cristy.
Isang mahalagang bahagi po ng buhay ni Kim Chiu na binabash ngayon. Mm. Dahil doon sa paglabas ng issue na binabantayan daw siyang mabuti ng kanyang ate Lakam, si Lakambini, para hindi na uli siya masaktan pa sa pakikipagrelasyon. So nagre-react ngayon yung mga tagahanga nitong si Paulo Avelino. Mm.
Opinyon naman ni Romel Chika, maswerte raw si Kim at may ate siyang nagbabantay sa kanya. Para maiwasan at hindi na maulit ang mga nagdaang relasyon niya, sabi pa. Kaya pala ganun ka-concern si Lakam sa kapatid na aktres ay, si Lakam pala ang talagang nagpalaki kay Kim, siya yung parang nanay, sambit ni Nay Cristy. Sundot ni Wendell, kaya pasalamat talaga si Kim Chiu dahil nandyan si Lakam sa tabi niya at nagbabantay sa kanya. Binabantayan ang pag-ibig niya kasi mahirap kapag walang nagbabantay. Nagkatawanan si Nanay Cristy at Romel Chika na tila may ibang kahulugan ang mga sinabi ni Wendell. Alam niya yung sakit kasi kilalang kilala nga niya si Kim bilang kapatid, sabi ni Romel Chika. At bilang nakatatandang kapatid at tumayo bilang nanay niya, si Lakam talaga ang nakakaalam kung ano ang emosyon ng kanyang kapatid at kung paano niya ilalarawan yung nanliligaw o karelasyon, paliwanag ni Nay Cristy. Lalo na kay Xian Lim na pagkalipas ng twelve years nilang relasyon ni Kim ay sinong mag-iisip na mauuwi lang pala sa wala ang lahat. Ang alam ay sa kasalan na ito mauuwi pero ganyan pa ang nangyari, saad ni Nay Cristy. Walang third party daw sa hiwalayan ng Kimchi dahil mutual decision daw nila ito. Pero para kay Romel Chika ay sobrang sakit ito para sa aktres dahil, kinulong mo ako ng twelve years tapos wala, paasa pala, eh di sana nag-entertain na lang ako ng ibang manliligaw kung alam ko lang palang ganon. Kaya dahil sa mga nangyari, tiyak na bantay sarado si Kim sa mga lakad niya lalo na kung may mga kasamang manliligaw. Dito na nga raw nag-react ang mga supporters ni Paulo Avelino na sinasabing na-develop na raw kay Kim. Narito ang ilang komento ng mga netizens, may karapatan na bantayan at protektahan niya ang kapatid dahil ayaw na niyang masasaktan muli. Okay lang ang pagbabantay ni Lakam kay Kim, syempre naman kapatid niya, ang masama ay ang pagbawalan niya si Kimmy, sign of love yan kay Kim. E dapat lang bantayan siya ng ate niya, baka maisahan pa ni Paulo at maging ala L J rin siya.
Matanda na si Kim, she knows what is right and wrong, hindi na siya pwedeng bantayan, nasa right age na siya, hay nako mga people. In-interview si Lakam lately or even before, di nangingialam ang ate ni Kim about sa love life niya, as long as happy daw si Kim, but praying for Kim for her Mister Right and I'm super fan of KimPau, di maitatanggi yan ng dalawa soon. Kung umabot ka sa bahagi ng video na ito, maswerte ka dahil may chance kang manalo sa ating raffle. Dahil one year na ang ating channel, magkakaroon tayo ng munting raffle, munti lang din ang premyo dahil wala pa tayong malaking budget sa ngayon. Bilang pasasalamat na din ito sa mga walang sawang sumusuporta at nanunood at nagsishare sa mga ina-upload nating video. Simple lang ang mechanics, kailangan lang nakasubscribe ka sa ating YouTube channel at naka-follow sa ating Facebook page. Mag-send ka lang sa ating Facebook page ng screenshot na katunayan na nakasubscribe at naka-follow ka at kasali ka na sa ating munting raffle. Dalawa ang mananalo sa ating raffle, hanggang Sunday, May nineteen, eight P M lang pwedeng mag-send ng screenshot, at gagawin ang raffle sa eksaktong date kung kailan nag-start ang ating channel, sa May twenty-four.